Alright guys, good morning. So oras na to is four oh nine. So mag-ride adventure may karon duha ni D-Mark. So abang-abang na lang sa mga susunod na mga kaganapan. So medyo pangit yung panahon guys kasi nga parang uulan. Pero try lang natin kung saan kami abutin nito.
Alright, I'm back. So, ronda karon sa Lagaw. Yuhu! Jollibee. Nada karon sa Lagaw. Alright, good morning, ma'am. Alright, so round ball na mi guys. So wala lang ni kung asa taman akong ano ni power. Kay murag bugat kayo guys. Bro. Ha. So layo pa kayo among rota. Og balan na ni og asa ra taman ako ang kaya siya ra akong madiretson. Murag ipit ta ipit eh ipit oy. Tol. Alright, so good morning. So, abot namin sa area. Abot namin sa area guys. Uh, mingaw man day ang tinalak. <laughs> Kasi di mag na mo diretso kay ala. Surrender ang mahinang nilalang guys kani kay ano na lang siya kanang tawagan na. Nang batak na lang kayo. Ako di makaya guys. Gabi kapoy kayo nyo. Wala pa gani, wala pa gani mikatunga sa amoang among rotahon. Napalang mi diri sa ha? Siloy Otso. Ay, napalang mi sa Siloy Otso. Wala na. Ni surrender na ato ang kapangyarihan. Pero ang isa wala oh. Ah, ano na siya? Dismayado na siya kay wala ko kalawas.
Chill lang, chill.
<laughs> So oras na to is six oh five na oh. Tawa na pa ko six oh five. Dave, coming na mi Dave. <laughs> Sa mingon nimo.
Dave, ulan sa mua, di na mi maabot.
Dave. <laughs> Hmm? Asa ka na Dave, oh, Dave? Asa ka na Dave? Oh, oh. Oh. Alright mga kamix, good morning. So naa karon sa Silaway Otso Elementary School. Silaway Otso Elementary School. So hasta hasta ta Polomolok taman guro. Kay dili na to uh, kaya. Alright guys, good morning, good morning. Magandang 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 umaga. So nami karon din sa uh, Boss Kikoy's Kainan. Alright, so try na to ang ilahang ano diri, ilahang recipe, ah, uh, Zara.
Alright, let's go. Pasukin na natin kasi gutom na masyado. Oh guys. Wow.
Guys, na namin sa T'nalak Polomolok Festival.
<laughs> Alright guys, no, nakaabot na kita sa T'nalak Polomolok Festival. <laughs> Yee! Muskikoys, kainan, kaon, mintras buhi. Alright guys, so morangkada nami guys. <laughs> Morangkada nami guys, kay busog na ang among tsami-tsami. So kaya na siguro ni sikat ni siguro. <laughs> Hi boss, morning. Alright guys, nabla karon diri sa G-Crew Acoustic and Reservoir. Wow, sweet corn. Alright. Oh, oh, sexy oh, oh, oh. <laughs> Alright guys, so kuya, kuya guys, oh, oh. Suwabe guys, suwabe. <laughs> Suwabe guys. What's up everyone? So, wala kami ka abot sa among location. Nag-change location mi ni Mark kay di makaya. Ara mortal mo ko na siya. Ako may nang nilalang, mura na si mura nagsibuy tapang na.
Guys, di ako napagod.
<laughs> Ako na ang gagamit siyang bike. Kaya di na ako makaya pero mo mo ra gyapon guys. So bukat gyapon sa hotel. So kita ang may diferensya, di lang bike.
Mag-order. Boto, nag-suggest na lang ko kay kuya, mag-order na lang siya tuhod sa Shopee.
<laughs> Woo! Alright, I'm back mga kamix. Natakaroon diri sa Memorial Hospital, yan oh. So nagano kami nag uh, bike ride adventure with uh, D-Mark Baluya. So oras dahil na to is ganap ng alas siyete kwarenta. So medyo angit-ngit ang ato ang uh, galangitan no. So okay siya kay uh, walay init ba. So karon nakaabot ko for the first time, nakaabot ko din hi. Og uh, shout out na sa akong kuya no, dira sa ano, ha, Matinaw. Big love shout out kay Ate Marnie. So good morning. And then sa lahat ng mga Kapit bahay dyan. <laughs> Magandang magandang umaga. So andito si Kuya Vert T V sa inyong kaharian. Nag uh, bike ride adventure. Gawasan na sa mga ano, uh, night shift siguro ng mga nurse uh, diri sa ano sa Howard uh, Hub, Hubbard Memorial Hospital. Hi ma'am, good morning. <laughs> Ay, ang ganda ng ngiti ni ma'am. Napakaganda ng ngiti ni ma'am guys. Kita niyo ba 'yon? O hindi? Ah, hindi niyo siguro kita kasi uh, medyo malayo guys. Alright guys, natakaron rin sa Canary. So ari na to ang gitrabuhan sa kumangho dati oh. Dol. Dol Philippines. Hi Dol, good morning. Ah guys, so diri na trabaho ko manghod dati. So nga diri pa sa Jinsan dati sa Polomolok. So gauli siya sa Matinao. Grabe, napakalamig ng simoy ng hangin dito sa ano, Canary. So yan yung ginagamit nila pag mag ano sila, spray ata or siguro harvest na rin. Napakalawak po ng uh, pineapple dito sa Canary guys, Polomolok. Kung makikita natin. Ayan guys oh. Wow. <laughs> Nakapags-bags pa guys. Ay, harvest guro diri pinya oh. Di mga ayo diri. Dito, nag-harvest diri pinya oh. True. I am back. So makikita nyo ang lawak ng pineapple dito sa Canary guys. Ano, makikita nyo. So doon merong ano, uh, nag-harvest pala ng ano, pinya or pineapple dito sa Canary. Uh, pasa-pasa yung uh, ginagawa nila sa pag uh, ano. Ayun oh, pinapasa-pasa lang guys. So ang bilis guys, grabe. So ayun, update for today's uh, bike ride adventure for today's morning. Uh, shout out, shout out and mega mega love, shout out sa ating uh, mga subscribers dito sa ano, sa Canary Polomolok. Alright, so medyo nakapahinga na tayo ng konti. Balik na naman tayo para magpadyak. Right. Let's go! Ay guys, nagtulak na siya guys. Hindi niya kaya. Mahinang nila lang pala to guys. <laughs> Alright, nakaroon sa ano, uh, G Farm Eco Park uh, Garden View. Alright, no? So, good morning, good morning, good morning. Napakalamig na umaga sa ating lahat. No? Nandito tayo sa ano, ang ganda pala dito. Oh. Ayan oh. So, napakalamig ng simoy ng hangin. Sama ko pala si ano, D-Mark. So, ano pala, may Petron pala doon sa ano, dulo. Then, punta kami dyan sa may bundok na, no? Yung malaking bundok, punta namin yan. Bike lang kami.
Ardo, ang lawak ng ano pala dito, oh. Ang lawak ng pineapple dito. Ayan oh. Napakalawak ng pineapple guys. Ayun. Alright. So try na to diri guys kung naabay convenience kayo uhaw na kayo. Grabe na kauhaw kung nalagi. Alright guys, so nata karon diri sa Petron. Nag-stop over ta kay try na to diri kung naabay sila tubig kay uhaw kayo guys, di makaya guys. Hasta uhaw gid guys. So balik na tani para mangita tag tubig. Kaya guys, uhaw kayo guys, di makaya guys. Nasa B Marco. Oh, right, let's go. Kasi wala, sarado daw eh. Grabe lamig. Napakalamig ng ano dito guys. Ng hangin dito sa area na to. Bye! Let's go. So mas maganda na to pababa kasi nga hindi, hindi, hindi na tayo uh, pahatak magpadyak. Kasi uh, ano na to eh, pababa na. Alright, let's go. Uh, la, la. Para magtoko, toko. <laughs> Ang lamig ng simoy ng hangin. Para na tayo sa ano ba, sa Little Baguio. Ano man kayo, uh, tugnaw man, lamig. Yan guys, oh, makikita nyo. Oh, ha? Kita nyo ba guys? Kita nyo ba? Kita nyo ba yan? Grabe, ang lamig dito, oh. Yan guys, oh. Oh, ah. Oh, grabe, oh. Napakalamig dito guys, grabe, sobra. Sobrang lamig dito guys, grabe. Tapos dito sa gilid, may mga pinyahan. Ayun oh, may mga pinyahan oh. Makikita nyo, dami pinya guys. Sarap kumain, kaso lang, uh, ano, wala na nga bunga kasi narbis na nga. Alright.
Hello! <laughs> May gumaway! So kung sino ka man, uh, shout out sa iyo and magandang umaga. Siyempre, kasama natin yung ating uh, gigantic uh, bike ni uh, Jaysa. Sulit guys, napakatibay. Ito pa rin yung gamit ko hanggang ngayon. Mm, di ba? Kita niyo yan. So, good morning po sa lahat no, ng mga bikers na ating uh, nakasama kanina. So, big big love shout out and ingat po kayo palagi sa ating uh, sa inyong uh, ano, uh, ride pala. Kung saan man kayo papunta. Alright, so I'm back. So nakapalit na mi og notebook. So natakaroon din sa ano sa Dar uh, Dar B C Supermarket. Alright.
Guys, among ilang tawag tinala, among ilang tawag tinalak guys na naabot sa nagpalit og notebook.
<laughs> Sabi diri ito sa supermarket oh. Ah, uh, diri na siya kita sa ano sa ano eh? Sa Canary.
Kanari.
Sa Canary. Imbis nga among itanaw among itanaw og tinalak. Nahulog mi sa Pulumulok tinalak. <laughs> Pulumulok tinalak wa nahulog. Bugoy. Alright now, so ang oras na nato is ano is eight eight forty-eight na sa buntag. So shout out na sa mga kahira dinhi sa ano diri mismo sa Derby C Supermarket no. So big big love shout out and good morning and bye bye.